Yo, what's up? Muli mga kalbo, kamusta? Kamusta po? Sana'y nasa mabuti ka pong kalagayan na abutan ng videong ito, kapatid at kakalbo. For today's topic mga kakalbo, ano, meron pong nagtatanong. Hindi ko po alam kung tanong o panunuligsa. Basta para sa akin isa yung tanong mga kalbo, no? Nagtatanong siya na sandamakmak daw po ang abuluyan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya ang iglesia daw ay yumayaman at ang mga kaanib naman ay naghihirap. Hmm. Totoo kaya ito? Ang kulit ng tanong, no? <laughs> Marami daw ang abuluyan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Totoo kaya ito? O sabi-sabi lang din? At gusto ko yang sagutin at patunayan, syempre, base ulit sa sarili kong karanasan. Syempre sa karanasan ko mismo at hindi sa karanasan ng mga nagchichismis-chismis lang dyan. Alright. At yan ang gusto kong i-share maya-maya mga kalbo. Pero bago po ang lahat, may ipapanood po muna akong mga video sa inyo mga kalbo. Ito pong mga videong ito, ito yung mga sinasabi ng mga pastora, pastor, leader, o mangangaral ng iba't ibang relihiyon patungkol sa kanilang abuluyan. Panoorin po ninyo ang video.
Minsan po nag-offering ang church, sabi ko, ba't ganito lang ang offering ng church? Ang liit-liit. Alam mo, I really sign a check. I put a hundred thousand pesos kasi hindi ako makapaniwala na tayo na andito, sabi mo, yak, ikaw nag-offering, ang liit ng offering, kaya ya naman, ikaw ba yung nag-offering na yon? Naintindihan niyo ba yon? I tell this to people, sabi ko, yak, kayo yung nag-offering noon, ang liit-liit. Hindi katanggap-tanggap sa akin.
Yan ang sabi ng isang pastora. Iyak daw, di ba? Niyayak niya kasi maliliit daw ang abuloy ng mga member. Ito naman ang isang video ng isang leader na sinisermonan niya yung kanyang mga kaanib kasi,
Bakit? May lokal. Pamasahe lang ng manggagawa nila, hindi nila kaya sustinihan eh. Eh, dyan sa Tanauan, magtanong nga kayo, magkano abuloyan dyan? Kasya ba yan? Makakarating pa kaya sa akin ang abuloyan ng Tanauan? Anong nyo sa treasurer dyan? Baka nga hindi pa kasya sa pamasahe ng manggagawa at mga M I C nyo dyan. Magrereklamo pa kayo.
o di ba? Sinermonan niya yung kanyang mga member kasi nga parang wala daw naiipon na abuloyan. Ayan. At eto naman ang sabi ng isang Catholic defender mga kalbo, ano?
Imagine. Minsan nga gusto-gusto kong kinukumpyuta ng mga ito eh. Nung nagpabinyag, magkano binigay sa simbahan? Aber nga, sabihin na natin, nagbigay one five. Alright. Nung, na, nung nangumpisal, wala namang bayad.
Nung nagpakasal, dahil maarte, limang libo. Mas mahal pa yung bulaklak kaysa sa bayad sa simbahan. Yeah, let's say five thousand, so six thousand five hundred na. Nung namatay, pinamisahan, one five. So magkano na yon? Um, eight thousand? Oh. Sa buong buhay mo, eight thousand lang naipasok mo sa simbahan. Samantalang,
Grabe, di ba? Ang hard magsalita ng Catholic Defender na yan, di ba? Yan din kaya sa Iglesia ni Cristo. Based in my own experience, kakalbo, never kong narinig ang mga ministro, manggagawa, at lalong-lalo na ang leader o ang tagapamahalang pangkalahatan na nagsermon, nagbatikos, o nagsalita ukol sa abuloyan. Never kong narinig gaya ng mga video kanina na nagsalita ang mga leader, mga ministro o manggagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo ng ganon. Walang member na maninilip sa'yo sa pag-aabuloy mo. At walang ministro na magagalit sa'yo dahil maliit ang abuloy mo. Wala. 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 Bagkus ang mga maririnig mo sa mga ministro ay ang mga aral sa Biblia patungkol sa tamang paghahandog at pag-aabuloy. Ayos nila itong itinuturo sa mga kaanib. Maayos nila itong ipinapangaral sa mga member. Walang sermon, walang galit, walang pamamahiya. Lahat ay maayos nilang paliwanag sa mga kaanib kung gaano kahalaga ang paghahandog. Dalas ko ngang marinig ang mga talata sa dos Korinto nuwebe siyete. Magbigay ayon sa pasya ng iyong puso. Yung masaya, dahil ito talaga ang handog na kinalulugdan ng Diyos. Sabihin, walang sapilitan, walang hinihinging halaga, kahit magkano pa yan, basta't bukal at masaya ka sa iyong puso, okay yon at katanggap-tanggap. Ngayon, marami nga ba ang paghahandog sa loob ng Iglesia ni Cristo? Ang sagot ko dyan ay hindi. Isa lamang ang paghahandugan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nahahati lang ito sa bawat parte o sa kanya-kanyang pag-uukulan. Halimbawa, meron kang twenty pesos. twenty pesos mo ay hahatiin mo yan sa kani-kaniyang pag-uukulan. Para sa tanging handugan, para sa lingap, para sa lagak, at para sa mismong pagsamba. Yan ay laging ipinagkakamali o laging ipinang-aasar sa mga kaanib na marami daw ang handugan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pero para sa aming mga Iglesia ni Cristo at nauunawaan ng aral ukol dito, Ito ay iisa lamang. Hinahati-hati lamang sa kanya-kanyang parte at pag-uukulan. Kaya pansinin mo ang Iglesia ni Cristo, napakaunlad, napakasagana. Yung tipong pagka meron silang ipapatayo o meron silang proyekto, hindi na nila kailangan pang lumapit sa kung sinong politiko o kung sinong mataas na tao o kung sinong mayaman na tao dito sa bansa. Hindi na rin nila kailangan magpa-event ng kung ano para lang makalikom ng pondo. Dahil ang Iglesia ni Cristo ay laging handa, ang handa sa mga proyektong inilulunsad nila. At yan ay dahil sa maayos na paghahandugan at syempre hindi kurap na leader. Lagi pong open ang Iglesia ni Cristo. Kung gusto mo pong magsuri, huwag ka pong mahiyang lumapit dito. Mas magandang ikaw po mismo ang magsuri sa sarili mo kaysa makinig sa sabi-sabi at chismis ng ibang tao. Yan ang topic natin for today's video mga kalbo. Ay may natutunan ka at may naishare akong kaalaman sa iyo.